Ayan, naka-play na.
Mga kabayan, ano ang sadya sa aking tahanan? Mayroon bang usapin sa lupa? Mayroon bang usapin sa pamamagitan ng inyong mga masidhing pakikipagkaisa sa akin? Sino sa inyo ang may mga usapin sa barangay? Sa ating mga kabesa di barangay? Kung mayroon kayong pagtatalo-talo, huwag idadaan sa dahas, kundi bagkus, mahalin nyo ang inyong kapwa Pilipino dahil sila ang katuwang natin sa pagtatanggol ng ating kalayaan. Mabuhay ang Pilipinas! Ikot mo. Dahan. Ikot. Yung mga painting. Ikot. Hanggang dito sa akin. Hanggang dito sa akin. Halika kayo. Halika kayo sa tahanan ng unang Pangulo ng Pilipinas, Emilio Aguinaldo.
Yung mga sapatos niya.
Ay, yung mga sapatos ng aking ano.
Balik ka na parang magkapaalam kami. No?
Ito po yung...
Yung mga sapatos niya.
Oo. This is the camping set. Wooden. Folding portable bag with 4 metals.
Ah, 12 pa lang ito.
Ito naman yung kanyang boots.
Ah, 12 lang siya.
Ah, dosing ano?
Ayun, ng ito po mga sapatos.
Tignan mo yung mga kutsara niya. Mga pagkain. Yung lalagyan ng tubig. Ito yung mga sapatos ni Aguinaldo. Ang tibay ng shoes worn by General Emilio F.
Ang ganda, no?
Aguinaldo. Ito yung mga sinuot niyang mga sapatos, guys. Oh. Di ba? Grabe pala yung mga sapatos na sinuot niya.
No?
Mga luma na, di ba? Digmaan laban sa Estados Unidos. Paglilipat ng kabisera. The transfer of capital. Mga unang labanan.
Yan. Nakikita nyo yan. Magsawa kayong basa ng makasaysayan dito. Hindi ko ikukwento sa inyong lahat para pumunta kayo rito. At lalong makita nyo ang ganda. Para mas maramdaman nyo ang inyong pagka-Pilipino. Tingnan mo yung kanyang sinuot na ano. Ito yung tinatawag na presidential sash. Red and blue cloth embroidered with coat of arm with tassel. So yan siya. Napakarami pang iba. Oh, ito yung cigar box. Kasi si Emilio Aguinaldo nagsisigarilyo po yun dahil pag na-stress siya, katulad ko pag na-stress ako sa trabaho, yosi ako ng yosi. Ganon din pala si Emilio Aguinaldo. <laughs>
At hindi lang basta yosi.
At hindi lang <laughs> sa akin at hindi lang basta yosi. <laughs> Ang pagkilos ni General Emilio Aguinaldo, ni General Emilio Aguinaldo sa ano yan? Hilagang Luzon. Ayan. Diba? So yun siya. Ito yung kanyang mga punyal na ginamit. Oh. Ilan kaya ang namatay niya ng mga punyal na to? Oh my God, ang haba ng itak. Nakakatakot. Huh! Mahina-hina ang braso mo, hindi mo yan mabuhat. Minting the Revolution, Forging a Nation. Highlights from the BSP Numismatic Collection.
Wala mo nasa loob.
Ang ganda. So yon guys, maraming salamat. Babalik ako dito para sa mas lalo pang ano, sa mas lalo pang makabuluhang tour dito sa bahay ng ating dakilang unang pangulo ng bansang Pilipinas.
Bahay ni Emilio Aguinaldo.
Ayan, kita mo yun.
Ito yung ginamit niyang ano. Ito yung mga ginamit.
Ang dami dito pala. Yan guys, oh. Mga iba't ibang pera na ginamit sa Pilipinas.
Nakikita mo ba? Wala kang boses.
Libertad.
Ito yung mga
Currencies of the First Republic. Casting into the mold. So yun siya. Pilipinas.
Tapos ito naman yung ano.
Diba? Ayan siya. Un centavo. Un peso. Dos centimo. Malolos copper coin.
Si Emilio, parang na rin nakakulong.
Ayan siya.
Meron pa dito guys. Ayan ang mga halaga ng pera noon. Meron na rin pala silang paper bills. Yan o. El Banco Español Filipino. 5. Diba? Yan lang pinakaano nila noon. Ilang libo na kayang 5 na yan. The earliest Philippine banknotes were issued in 1852 by the first bank established in the Philippines, the El Banco Español Filipino de Isabel II, known as Pesos Fuertes, which means strong peso. Diba? Oh my God! So, yun siya. Napakaganda. Sige, isa pang pag ano. Isa pang ano to?
Ewan.
Ay, hindi. May palabas yan dyan. Nag-ano yan, nag TV yan naman.
Ay, naabutan dos.
Tatabihan ko si ano.
Naabutan ko to.
Tatabihan ko ang aking lolo.
Lolo. Naabutan ko to, ito, ito, ito.
Picturean mo ako. Picture mo ako.
Ito.
Dali, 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 dali.
Ito, naabutan ko rin.
Ay, hindi na pwede sa taas.
Ang labo.
Pumanik. Pwede ba pumanik sa taas?
Go, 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 go.
Picture mo ako ganyan.
Picture, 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 picture.
Ang labo. Uy. Ginagawa mong ano si Emilio. Ginagawa mong ano, Santa.
Baka makita. Picture mo nga ako.
Sir, naabutan mo to?